Yan. Hello, mga kaboy. So karon, guys, is mao ni ang line sa lote nga napalit ni ate. And so mga kaboy, start here. So mga bakante ni siya nga yuta, guys, kani siya. And left and right ni siya, mga kaboy. So this one is naa niya nakapalit kay naa na may mga tanom and also naa na siya yung mga balay kani siya. Naa na siya balay and then kani siya, guys, naa na pud ni siya balay. I mean, naa na pud siya natag-iya kay naa na pud siya kural. Ayan, so nauna ang kural, guys. So mao ni, mga kaboy, ang baligya nga yuta diri sa Batangas, Lipa, sa Dudlod. Kani, mga kaboy. Ayan. So ako mo pakita, guys. So mao ni siya. Dako gid siya kaayo nga area, mga kaboy. So sa mga naay kwarta diha, sa mga Batanggenyo diha nga nangita og yuta, is affordable ra kaayo. So mao ni siya, guys. Don't hesitate to chat me and PM my mag-comment lang sa kuan, guys, sa akong YouTube channel, guys, sa video nga akong i-upload ani. Ayan, so mao ni. So this one, guys, is mao ni ang bunkhouse where all the worker sa tag-iya sa yuta diri, mao ni ang iyahang kuan, mao ni ang ilahang tanang namuyo nga mga employee. Ayan. So sa lahat po ng nagtatanong, kani siya nga kuan, guys, is maintained by lolo ni siya, the one of worker pod sa maong tag sa yuta dire. So siya ang nag-maintenance, like magtanom-tanom og gulay and whatsoever nga trabaho nga pwedeng mabuhat ni lolo. Ayan, sa as my previous vlog, guys, mao ni ang natanong ni lolo, guys, kani siya. So we have here a this one talong, naa tay sili, and of course another talong, and last is pichay, and also we have a papaya. Ayun, mga kaboy. So atong unahan is naa siya'y mga kuan, naa siya'y mga saging. And ang akong kaganahan diri, guys, is nindot gud siya kaayo kay ma-feel lang nimo ang ambience nga naa ka sa bukid, mga kaboy. It's because ngano kay ngano, guys, tungod kay mura siya nasa bukid, guys, kay Ang palibot pa lang daan, di nimo makuan nga crowded siya kay tungod sa mga kahoy ug sa hangin nga fresh. Ayun, mga kaboy. So diri pod nga dapita, mga kaboy, is naa diri ang nagpuyo ang usa ka vlogger sad. Ayan, aning kwartuha, guys. Naa si ate diri. <laughs> Nagba-vlog din siya, guys. Ayan. So I think wala si ate karon. Ayan. So also here, guys, mo na ang tanom ni tatay. Kani siya diri nga area. So naa siya yung mga manok and anything nga lingaw-lingaw ni tatay. Ayan. So mga kaboy, so here and so kana is mo na ang balay ni ate and Ate Maris. Ayan. So mo na ang ilang balay. So wala pa siya nahuman, guys. Hopefully soon matatapos din yung bahay. Ayan. So itutour po namin kayo, guys, sa bahay ni sa tanim ni ate, ani uncle.
Danilo. Sinumi.
Ano gawin mo ya?
Sinumi.
Ah.
Puso. Puso may talagyan ng papaya.
Hmm?
Wow.
Sige, vlog kita.
Huwag ako. Huwag ako makita ng madla.
Wala, hindi yan.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Ano gagawin mo?
Vlog ka.
Ano gagawin mo?
Yung tinumi sa puso.
Ah, saan?
Pare. Talagyan ng papaya.
Ah.
Wala papaya.
So, mao yung mga ganas ni Uncle. So, mao ang ganas ni Uncle, guys. Kana siya. Yan. So, naatay mga manukan sa diri. Yan, mao ang manukan ni Uncle. Here. Bata pa. <laughs> Yan. So, nasa to diri, guys. Ayan, nasa din naglumlum. Naglumlum nga manok. So, nga siya, guys. Kasi matuhakan ta. Ayan.
Yan. And also we have here, mga kaboy. So nasa tayo manok dire. Diring dapita. Yan. Pampawala stress lang ni, guys, kay you know na nara sa balay pa naka-work balik. So video-video sa lang ta <clears throat> kung sa ang naa diri sa balay. So yan, yun yung mga manok ni Uncle, guys. Yan. And also here. Yan, meron din siya dito, guys. And also dito kita natin. Yan. Yan yung manok ni Uncle. And also sa kabila. Wala. Dito. Meron din dito, guys. Yan, meron din, di ba? Kita nyo ba? Nakikita nyo ba, guys? May nakita ba kayo? Yan, meron din sa loob, guys. Yan. Meron din dyan. Ayun. So, kani siya, guys. Bakante gihapon ni siya. Ay, napalit na diay ni, guys, pero wala lang patukuri sa tag-iya kay siguro wa pay time. Yan. So I think mga nasa kuan ni siya nga lot. Mga ang square meter ani nasa ano siguro mga 200 plus. Kani siya, guys, taman sa tumoy. Kani siya. So affordable ra kaayo ang yuta diri. So pwede na mong palit, guys, sa nagplano nga magbalay. So ang inyong unahon is yuta. Kaya mao man na ang number one nga unahon. So the land first, the lot, the land. <laughs> Yan, the lot first and next is the house. So yan. So ano, so that, guys, kana siya. So available paghapon na siya, guys. Kana. Yan, available gihapon na siya, guys, nga yuta. Yan.
So, that's it for today, mga kaboy. Thank you so much for watching this video. Hope enjoy mo sa video nga walay tarong. <laughs> Ayan. So, thank you for watching this vlog, mga kaboys. And please don't forget to like, subscribe this video, and subscribe na din po kayo sa mga hindi pa nakakapag-subscribe. Thank you so much, guys, and God bless. Bye-bye.